So yan mga kabayani, may nadaanan tayo dito, oh, you know. Nadaanan natin sila Totoy naliligo dito sa irrigation namin. Ayan oh. Alright. Yan, oh. Makukuha nyo nga, baka agusin lang. Ha? You know? At kukunin daw nila yung ano, yung barya. Ayan oh, sila Totoy. Ayan oh. Yan oh. Di ba? Ayan oh. Sige nga. Ano to? 50 pesos yan. Makukuha nyo to? Diyan? Sige nga. Ayan o, hagis tayo. Yeah. Diyan? Yeah. Aba, makukuha nga nila yan. Ang linaw naman ng... Aba, oo nga no. Basic. Isa pa lang nakukuha nyo eh. Hindi. Diyan. Diyan. Ang galing oh. Oh. Di ba? Oh. Gaano kalalim yan? Diyan, yan, yan. Yan, yung pwesto nyo. Ano ba? Ayan, yung bed. Ah, ito, ito, ito. Oh, ito. 10 piso to. Yan oh.
Sunod mo naman kasi yung
<laughs> Alright. Ito. 20. <laughs> Yan oh, galing oh ba? You know, sinisisid nila. Ah, nakuha, ang galing. Very good.
Sayang yung dalawa ah.
Dalawa, meron pa dyan. Dalawa 10 yun. Andyan, yung kanina, hindi nyo pa nakukuha. Dyan din, dyan yung kinatatayo nito ni Totoy. You know. Bakit hindi kaya tila ngayon?
Nasa ilalim yan.
Ah, sa ilalim, no? Ah, at least meron kayong ano, hagilapin na ano, treasure dyan, di ba? Ganyan, ganyan lang kalalim yan, Toy, sa dibdib mo. Sa gitna, lagpas tao. Ah, ito. Lagpas tao pala dito. Oo nga, no, yung kulay niya. Lagpas tao yan, oh. Galing. Di ba? Nakaraan, walang tubig na eh, no? Nagpakawala na naman, no? Nagpakawala. Ayan, oh. Yun mga kabayani, dito kasi sa amin, malapit dito sa amin, merong ganito. Yung irrigation namin malaki. Ayan, oh, malaki yung irrigation namin. Tapos yan, oh, mga taniman na yan. Diyan sila kumukuha ng tubig. Tapos yan, pag ano, bago yung tubig, nakakaligo yung mga kabataan dito sa amin. Ayan, oh. Di ba? Oh, yan, hinahanap nila. You know, right, di ba?
Yun, oh. Oh. Sarap maligo. Malamig tubig, no? Malamig? Malamig yung tubig? Hindi mo nakita, no? Sinunod-sunod ko kasi, <laughs> hindi nila nakita, no?
Nakatayo mo.
Oo. Ayan, ata. Ayan, ayan, oh, meron pa yun. Ayan.
Mamiso yan.
Ay, okay. Kaya nila. Mamiso yan. Oh, ito, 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 ito. Oh. Ah, nadapot mo na. Oh, ito pa. Oh. Ay, malayo. Malalim, no? Diyan. Ayan, oh. Alright. Ah, dito, ayan. Ayan pa. Ano magkasunod? Para meron kayong hagilapin. Di ba? Para may hagilapin kayo, may hanapin kayo. Ang galing. Ang galing nila. Ayun, mga kabayani, grabe. Ang lupit, oh. Di ba? Diyan, oh. Oo. Meron na kayong ano, pang food trip, no?
Thank you po.
Oo. Dito lang din kayo nakatira.
Dito po, sa iba po.
Doon. Pag ganitong ano, eh, no? Bago yung tubig, malinis yan, eh, no? Malinis kasi malinis yung tubig. Nakaraan tuyo to, eh, no? Ngayon na lang ulit tumaas, no?
Oo.
Ngayon na lang tumaas ulit. You know? Ano pangalan mo, Toy?
Ako?
Oo.
Ano?
John Lloyd.
Mantala.
Si John Lloyd, tapos si Dieter. Tapos si, ano, si One Mig. One Mig nilalamig. <laughs> Ayun o, si One Mig nilalamig. Asa si Whamos?
Ayun na, ayun.
Ayun, si Whamos pala yun. Whamos. Walang hilamos. <laughs> Ayun o, si Whamos. You know, di ba? Alright, so, oh. Pasensya na kayo. Yun lang ang nadali natin, oh. Pwede na yun, di ba? Pero yan, oh, pang soft drinks, oh. Hindi naman, wala naman itong linta.
Wala, oh.
Yung di ba, oh, kasi running, eh, no? May nahuli na ditong isda.
Oh, marami, oh.
Anong isda?
Mga tilapia, oh.
Tilapia. Wow. Tilapia pala, mga kabayani. Tilapia. You know, nakakahuli din pala dito ng tilapia. Oh, very good. Diba?
Lakas ka, hiwamos ka.
Ano tawag dito sa ano to? Ito ba yung lagaslas?
Oo.
Ah.
Ito na, ibabaw.
Ito, lagpas tao. Lagpas tao. Mga hanggang saan mo? Sige. Ah, hanggang dyan lang.
Si Whamos, kawawa si Whamos. Nakatulala si Whamos. Be, si Whamos, tulala. Wala ka nakuha, Whamos? Kawawa naman si Whamos, me. Hindi ka ba naawa kay Whamos?
Amo na.
Naawa si Mami G kay Whamos, ayun, oh. Si Whamos.
Vamos.
Whamos! You know? Whamos, ah. Whamos, ah. Nakakatawid ka dito, Whamos. Kaya, bigyan natin si Whamos. Aso nga lang, mga kabayani, eh, bibigyan natin si Whamos. Aso, ano, alam niyo naman, madaming langaw. Ayun na, madaming langaw. Uy.
Ano pumasok na sa
Ah, Whamos! Whamos, bilis, tawid ka nga rito. Bilis. You know, si Whamos. Yan, patawid na si Whamos. Alright. Oy. Yun, oh. Whamos, oh. Oh, baka sabi mo naman sila kuya mo lang meron eh. Ayun, oh. Ayun, pwede ba tayo magpicture? Baba naman kayo tatlo. Dito kayo. Diyan, you know. Alright. Ayan, oh. Alright, asan si Whamos? Whamos! Isa pa, Whamos! Meron tayo. Ayan, 1, 2, 3. Asan na yan? Yan, thank you ha. Thank you. So yun mga kabayani, alis na kami. Malangaw pala dito. Halika na. Hawakan mo, me. I love you.
2 hours later.
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온
Yung anak mo, kinakain mo eh. Ayaw mong bigyan eh.
Kabayan.
Diet. Porket yung anak mo diet, ikaw lahat kumakain. Hmm? Hmm? Mahala. Bis na. Kasama ka ba? Ha?
Sama yan. Sama ka, be? Sama yan, bunso namin na yan. O, saan punta? Uy.
Ganito. Angat. Bilis.
Tinamad na. <laughs> Tinamad na.
Ano yan, be? Ano yan?
Iniwan ako nila Daddy Nick.
Iniwan ka?
Opo, sabi daw, babalik daw sila. Umuwi ka na, Daddy Nick. Sunduin mo ako dito.
<laughs>
Pupunta ka lang sa boyfriend mo eh.
Hindi na niya.
Anong pangalan na?
Iniwan ka ni Daddy Nick?
Ano yun? Ano ba yun? Tyrone?
Opo.
Wah!